Slow Tune Productions.
Aking mahal, pasensya ka na kung iiwan na kita. Kailangan ko na tong gawin para hindi ka na umasa na sabihin ko sa'yo na nga hindi kita mahal. Ako na mismo lalayo para hindi na magtagal. Ang relasyon na ito ay dati masaya pa noon. Ngayon ang alaala natin kailangan ng ibaon. Di ba ang sabi ko sa'yo, wag mo na akong mahalin. Alam ng Panginoon yan na hindi ka para sa akin. Kung ako sa'yo mahal, kalimutan mo na ako. Ayoko lang masaktan ka kung ako pa kasama mo. Ibaling na lang sa iba ang pagmamahal mo sa akin. Kahit konting yakap man, hindi ko pa kayang gawin. Huwag ka nang umasa sa akin dahil di kita mahal. Ikaw na mismo ang nagsabi sa akin na ako'y hangal. Paalam na sa'yo mahal, si Prime na ay lalayo. Mahal pa rin naman kita kahit masakit sa akin to.
Wag mo nang ipagpilitan pa, ang ating nakaraan ay lumipas na. Tapos na ang lahat-lahat sa ating dalawa. Kaya paalam na, malaya ka na.
Pasensya na aking mahal kung tayo'y nagkalabuan. Hindi ko naman kagustuhan na tayo ay magmahalan. Buti pang iwan mo na ako, huwag kang magpakatanga. Kaysa naman kapiling mo ko, di ka sa'kin sasaya. Ayoko man gawin ito para di naman sa iyo. Kung ako sa iyo mahal, kalimutan mo na ako. Mahal mo nga ako, pero hindi kita mahal. Ayoko lang masaktan ka kahit sabihin pang angal. Masakit man sa atin to, pero tatanggapin ko to. Ako na mismo hihiwalay sa relasyon natin to. Ako na ang magpaparay sa isang katulad mo. Lagi ka lang nasasaktan kapag kasama mo ako. Marami pang ibang lalaki ang magmamahal sa'yo. Mag-iiwan na lang ng sulat para to mabasa mo. Para kung baka sakali si Lord di kay lalayo, mahal pa rin naman kita kahit masakit sa akin to.
Wag mo nang ipagpilitan pa, ang ating nakaraan ay lumipas na. Tapos na ang lahat-lahat sa ating dalawa. Kaya paalam na, malaya ka na.
Ngayon ayoko na sa'yo dahil parang timang ako, dahil sinayang ang pag-ibig na dating buong buo. Kaya nga di na ako lumapit sa isang katulad mo, dahil parang pilit lang dati ang pag-ibig sa iyo. Kaya kahit anong gawin ay di na mababalik ang pagmamahal ni Rhyme Flow dati sa'yo na nabik. Dahil sinira mo lahat ng pagtitiwala sa'yo, kaya mahal pasensya na kung lalayo ako sa iyong landas ay pipilitin ko na lang maglaho, dahil di ko kailangan ng isang katulad mo. Ang relasyon na ito ngayong kalilimutan ko, kasi ayoko na sa'yo. Bakit mahal mo pa ako? Kalimutan mo na lang pinagsamahan natin noon. Ang masasayang kulitan ay nilimot ko na yon, kasi ako'y natauhan na, kalilimutan na kita, kasi hindi kita kailangan ngayon, umalis ka na.
Wag mo nang ipagpilitan pa ang ating nakaraan ay lumipas na. Tapos na ang lahat-lahat sa ating dalawa. Kaya paalam na, malaya ka na. Wag mo na pagpilitan pa ang ating nakaraan ay lumipas na. Tapos na ang lahat-lahat sa ating dalawa. Kaya paalam na, malaya ka na. Wag mo na pagpilitan pa ang ating nakaraan ay lumipas na. Tapos na ang lahat-lahat sa ating dalawa. Kaya paalam na, malaya ka na.